For today's video mga sir, ayan, meron kaming bibili na bagong motor. Kasama ko si Tristan tsaka si Sir JP mga sir. Ayan, kumain muna kami dito sa tabing dagat sa may Roxas City mga sir.
Oh my God!
Okay, alright mga sir, it's Megan Mcraider. Ayan, nandito tayo ngayon sa Roxas City mga sir. Ayan, pupunta kami ng Ruins of Alcatraz mga sir. Nandito kami ngayon kasi meron kaming bibili na Raider FI mga sir. Ayan, papakita ko sa inyo mamaya yung Raider FI na binili natin. <laughs> Lakas ng hangin mga sir. Nakakatakot, baka mahulog tayo dito. <laughs> JP, natatakot, baka mahulog. Lakas ng ulan, boy. Alright mga sir, it's Megan Mcraider. Ayan mga sir, nandito na naman tayo sa Pueblo mga sir. Ayan, dinala tayo dito ni Sir JP. Tsaka tinalsikan yung damit <laughs> natin mga sir. Ayan. So merong malaking dun sa likod oh. Rebulto ni Jesus Christ mga sir. Ayan, nandito tayo sa taas. Papakita ko sa inyo yung bagong motor natin mga sir na kinuha dito sa Roxas mga sir. Ayan, eto na siya. Alright, so Raider FI yung motor na kinuha natin dito sa Roxas City mga sir. All stock. Ayan. Gulong pa lang yung pinalitan. The rest all stock. Company shield na Raider FI mga sir. Yan o. Stock stock mga sir yan. So nakita ko lang to sa marketplace mga sir, kaya piniem ko yung magbebenta. Babae mga sir. So kinuha na natin, maganda din kasi yung presyo niya. Yan. All stock mga sir, pati yung sprocket stock pa. Tsaka hindi naman daw masyadong ginagamit. Yan, bagong motor natin. Alright, Raider FI Gaming. Yan. Kasama natin oh. Aerox. Aerox. Yes sir. Baka mamaya kasi malubat na tayo, hindi nyo pa makita yung motor natin. Yan na. All stock. Ilan yung odo nito? Tingnan natin.
Surprise! 33. 33,000 yung odo mga sir. 2021 model. Alright. Yes sir.